Uy, tanawa oh. five fifty-eight pa lang, murag alas siyete na sa gabi oh. Sayuha sa bulan oy. No, ngit-ngit kaayo gud. Kala ko alas siyete na ko nakaabot, pero it's five fifty-eight. Oh, bulan. Pagkatahom mo. Dako jud kaayo siya, boy. Mura siyag mahulog sa kadako. Mm. Sayuha sa bulan, oy. It's beautiful to see you, Brother Moon. Wow. Dako kaayo ang bulan. Mura nag alas siyete sa gabi eh, pero alas singko singkwenta y otso pa gyud ni. Hmm. Maka-amazing ang bulan. Kadako-dako. Oh, bulan. Ikaw gyud kahayag gyud nimo tan-awon. It's beautiful. Nagtapad na sila sa suga. Oh, kanindot na gyud tan-awon sa bulan ba uy. Duol jud siya kaayo kay kuha kay siya sa akong camera.